Hello, Gemini! Welcome to Unicorn Princess Tarot. So, itong astrological reading na ito ay para sa mga Gemini, Sun, Moon, and Rising. Be sure to check your natal chart. I-check mo rin, i-check mo rin yung iyong um, ascendant or yung rising sign mo, yung sun sign mo, moon sign mo, dahil maaaring ito yung magbigay ng uh, messages para sa'yo. So, this is for Gemini. Ayan. Ang pag-uusapan natin kasi ngayon is the astrological event, yung paglipat ng sun sa sign of Scorpio. Actually, nangyari na yon October twenty-two. Pero nandyan ang sun sa sign of Cancer hanggang November twenty-one, twenty twenty-four. So, ito yung mga pangyayaring pwedeng mangyari or maranasan mo uh, around this time habang nandito si sun sa, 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 uh, sa Scorpio. And yeah, let's start. Uh, Gemini. So, itong paglipat ng sun sa Scorpio, actually, this is happening in your fifth house. So, mga bagay na pwedeng may kinalaman sa children, ayan, mga hobby, ano ba yung mga bagay na nagbibigay ng happiness sa'yo. This could also be entertainment. Ayan, so pwedeng may mga bagay na bagong dumating sa'yo na may kinalaman sa iyong hobby, okay? Or maybe regarding a child, you na pwedeng may madiscover ka na may kinalaman sa child, or you, if you are a woman, uh, woman, no, and you want to get pregnant, there's a high chance of you na madiscover mo yung pregnancy or you being uh, pregnant around this time. Kasi uh, Scorpio is about, you know, it rules sex, uh, it ru- it also rules um, secret, and yeah, may mga bagay, uh, yung sun naman is something na pwedeng makikita mo or malalaman mo or kusang dadating sa'yo. And ito, nangyayari nga kasi ito sa iyong area na may kinalaman sa uh, sa entertainment and a child and maybe a lover. Okay? So, especially kasi ang uh, Jupiter is nasa first house mo, your house of self. So, pwedeng Jupiter is about expansion, about luck, and uh, growth para sa'yo. So, growth. Uh, so, there's a possibility of you growing. Ayan. Um, So, pwedeng yung paglaki nga, kasi nga, if you're pregnant, madidiscover mo na ikaw ay pregnant, possible na ikaw ay mag-grow din, diba? Or, um, if you are single, ayan, pwede magkaroon ng um, pagkakakilala or pagkakakita with uh, lover, or pwedeng high chance na magkaroon na ikaw ay magkaroon ng karelasyon. Okay. And also, um, may, medyo magbe-benefit sa'yo ang uh, mga bagay na may kinalaman sa communication, maybe using social media, maybe using Facebook. Ayan. So, high chance na magkaroon ka because Mercury around this time is also nasa fifth house mo. Ayan. And pwedeng mag, and also this is in the uh, sign of Scorpio. So, pwedeng may mga um, may mga ma-discover ka sa social media na pwedeng magbigay daan para uh, magkaroon ng love para sa buhay mo if you're single. And be careful on, you know, handling your finances. There's a high chance of big transformation pagdating sa work or career mo na may kinalaman sa trans uh, na may kinalaman sa iyong finances. But if your work has something to do with um, spirituality, because you're the Nep the, uh, the planet of Neptune nandito sa iyong tenth house, and it has something to do with your dreams, your wish, uh, uh, sorry, your dreams, your spirituality, mga bagay na gusto mong makuha or ma-achieve. Ayan, pwedeng mag-take ng actions ka sa mga bagay na ito. May kinalaman sa spirituality. Then, some of you, ayan, uh, uh, there's a high chance na ma-discover mo yung mga um, bagay na may kinalaman sa business, kung paano mapapagkakitaan yung, um, yung mga hobby mo, yung mga, uh, mga bagay na ginagawa mo or nagbibigay ng happiness para sa'yo. Okay? Also, conversation about money around this time, uh, with regards to a lover, or money discussion about some money ng children, no, is high chance din ngayon. So, pwedeng ang yung, yung pag-o-open up ng pag-open ng bank ng mga children or ang pag ano pag uh, pag-uusap regarding sa uh, lover or sa person na kakonect mo about kung paano paghahatian yung mga um, yung gastos with regards the child. And around this time, nagkakaroon, nagkakaroon ng um, trining with the planet of Uranus and the planet of Pluto. Ayan, mga slow planet yan. Mababagal ang ikot ng mga planeta na yan eh. So, yung pagtatry nitong mga ito, going to, yung Pluto, papunta siya sa iyong ninth house. So, there's a possibility na may mga bagay kang matutunan, uh, maybe or malaman, maybe may kinalaman sa hospital, may kinalaman sa jail. Ayan, pwedeng may mga bagay kang ma-discover or, or someone na uh, leaving, no? Maybe leaving the country, pag-alis ng country, or pag or maybe a death of someone, okay? So, dahil dito, dito sa mga bagay na malaman mo, pwedeng magkaroon ng actions na uh, gagawin or iisipin or pag-uusapan na may kinalaman sa money or sa mga bagay na naiwan. Or sabi ko nga, pwedeng may kinalaman sa uh, mana. Okay, so around this time, pwedeng mapag-usapan yan. Uh, with the Venus in Scorpio, I sorry, with the Venus in Sagittarius, Nakikita natin na you will be more, you know, attracted sa mga taong nasa, pwedeng nasa malayo or nasa ibang bansa, or ikaw ito na maa-attract ka sa mga bagay na may kinalaman doon. But also, yung iba sa inyo, may kinalaman ito sa person na very religious or very spiritual na person. So, pwedeng nandun yung attraction mo dito sa mga taong, sa taong ito and sa mga bagay na ginagawa niya pagdating sa work. Okay? And, yeah, high chance of you nga na magkaroon ng karelasyon which is malayo sa'yo. Or there's a possibility na itong taong ito na karelasyon mo is uh, mapalayo sa'yo. Okay? Because pwedeng may chance na ito ay magkaroon ng transformation pagdating sa home or house ng taong ito. And there's a big change pagdating sa iyong money. Kung ano man yung gagawin mo sa mga finances mo ngayon, sa pera mo ngayon, or maybe your properties or mga bagay, possessions, yan, yung mga bagay na pagmamayari mo, nakikita natin na magbibigay ito ng changes or transformation sa'yo. Kailangan mo lang, ano, limitahan yung iyong sarili. Especially kung ang pinag-uusapan natin dito is yung possession mo, uh, dahil ang uh, area na tinatamaan nito may kinalaman sa entertainment, no? Huwag kang gagastos na according sa emosyon mo. For example, naramdaman mo, uh, malungkot ka, so feeling mo makakapagpasaya sa'yo is something na may kinalaman sa paggastos. Kailangan mong gumastos ng gumastos para maging masaya ka. Be careful with regards to that, okay? Pero if nasa maayos ka naman na kondisyon, wala ka nararamdaman na something or emosyon na something, um, and uh, maybe yung focus mo is to grow your money, ayan, mm, pwedeng mag-benefit ka rin dito. So that's it for now. Thank you for watching. Um, I love you all. Please do comment down below. Please uh, follow me on Madam P. Ma-appreciate ko yon. Yun sa Facebook, hashtag Unicorn Princess Tarot, yun ang isearch mo. And that's it for now. I love you all and bye-bye.